Uy, ako, sana hindi na balok. Makarel. Bali, dalawa.
Pabinta na kami mga ka-channel.
Para kay Chairman, mga ka-channel, ayan, buntot. Tuwa na naman yung ating uh, kapitbahay ngayon dahil uh, may isa natin dito habang nandito pa sa bangki mo. Ay, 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 ay. Ayan, isang mga pagpalang araw sa atin lahat. So, ngayong araw ay wala tayong masakyan para mag-dive. Kaya ang gagawin natin ay hanap muna tayo ng ranga-ranga. Ranga-ranga adventure muna tayo sa araw na to. Dahil uh, wala tayong ulam, no? So, diyan lang tayo sa mababaw. Ayan, kalmada naman. Doon tayo sa Disulario mag-umpisa. Sana makarami tayo. Yo, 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 yo! Yung gamit natin ngayon, yung dati natin pins. Ayan, dahil uh, sa mababaw lang naman at yung bagong pins natin hindi pwede sa ano sa mababaw dahil mahirap na, baka mamaya magasgas. At syempre hindi lang magasgas, baka sanhi pa ng uh, masira agad. Lagyan na natin. Banyera, sana all mapuno. Let's go! Yo mga ka-channel, so nandito tayo ngayon sa Solario. At uh, dito tayo mag-umpisa na magsisid na manguha ng ranga-ranga. So dito lang tayo sa mababaw na part. At iwas muna tayo sa malalim. At siguro kung maganda ang panahon, kung uh, mayroon tayong kasama ay talagang uh, subukan natin na mamana muli ng uh, maulam dyan lang sa medyo malapit lang, dito lang sa harap. So sa ngayon ay ranga-ranga muna tayo. Kaya tara, sana ay makarami tayo sa araw na to. Let's go, let's go.
Uwi na tayo. Ayan, nakauwi na tayo. Dito tayo sa playa. So, nakakuha din tayo ng uh, kahit paano, may pangulam tayo mamaya. Ah, bahala si Missus kung anong luto na gagawin niya sa ranga-ranga or sa uh, kailangan din talaga natin na kumayod para lang mayroon tayong pang-ulam. At sana ay uh, matulungan nyo kami sa gaya ng mga ganito. Uh, hindi naman natin pwedeng pabayaan yung asawa ni Tangay Kulot dahil kahit papaano ay uh, yun lang naman ang ating uh, maitutulong sa kanya. Lalo lalo na uh, dalawa lang sila ni Misis na maghuli dito sa isla ng Kalibo. At yung asawa ni Dolares na sinangay ko lang ay ngayon uh, pinahinga na ng ating uh, Panginoon. So kahit papano sa pakunti-kunti na mga paraan ay uh, matulungan naman natin na uh, wala nang uh, pangangailangan sa araw-araw. So mga ka-channel, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta at lagi pagtitiwala. Uh, sana ay uh, suportahan nyo lagi ang uh, channel ng uh, Player Team Island. Nang sa gayon ay uh, makatulong din sa pang-araw-araw. Come on, let's go.
Ayan mga ka-channel, oh. Huli ni Mister Ranga-Ranga. Naglapa tayo mga ka-channel.
Ranga-ranga saan?
Dahil wala kaming tanghalian. Ito yung aming ulam. Kunti lang yung huli niya. Hindi naka, ano yung naka, ano, lagayan nakaraan madami. Siguro naubos na rin.
Labing walo piraso.
Mm,
Ba, ayos ah. Di ba? Oh, di ba? Tapos may mga wisli-wisli pa, wisli-wisli. Oh, liswi-liswi. Ano?
ano ito?
Wasay-wasay, masabordan.
Yan. Ito lang yung this way, no?
Kunti lang.
Ilang piraso lang.
Hmm? Saan eh? Stop man eh.
Kumukulo na yung ranga-ranga. Ayan, kulong-kulo na siya mga ka-channel. Ayan mga ka-channel, yung ranga-ranga na ano, na linagay ko kanina. Ayan oh. Saktong-sakto lang sa kawali mga ka-channel. Oh. Walang kulang, walang sobra. Sakto lang. Ulam namin yan. Apuyin na natin mga ka-channel. Ayan. Apoy na.
Isang lubak.
Ayan mga ka-channel, luto na siya. Ayan. Tatanggalin natin yung isang laman. Ayan. Malambot na. Titikman natin mga ka-channel. Lutong-luto na siya mga ka-channel. Napakasarap.
Kain tayo ng konti mga ka-channel para uh, mawala yung pagod natin. Ayan yung ranga-ranga. Kaon tabi sa gamay lang.
Kaon mga ka-channel, kain.
Ayan.
Ano yun, Shields?
Shell. Okay. Kaya
Kalmang kalma.
Hindi. Diyan ka lang nila, kuron.
Sino?
Ano
Ayun.
Ito yung ano, mga bituka ng uh, ranga-ranga.
Sarap. <clears throat> Ayan o, uyok kumbaga. Sarap yung mga uyok-uyok niya eh. Diba? Nakatikim ka ng ganito yung mga uyok-uyok? Wala.
Kanina.
Sarap yan. Hmm? Pero wag mo lang isagad kasi may ano yan, may buhangin.
Dapat pala ganyan nyo kanina. Itanggalin ba?
Mm-hmm.
Para maglabasan yung laman yan.
Yung iba, uh, ulam namin mamaya. Para sabay kami ni Boy Surahan. Si Boy Surahan kasi nasa school, hindi pa nakakauwi.
Ano gagawin doon?
Anong oras na?
Four.
Maya maya, nandito na rin po yan. Uy, sayang, putol.
Yung iba merong ano, buhangin.
Hmm?
Yung iba merong buhangin.
Yun, good morning sa atin lahat mga ka-channel. Ayan. Dahil uh, medyo kinakabahan pa tayo sa pagdadive, kaya ang ginagawa natin ngayon, linis muna tayo ng paltik ng bangka. So papalitan natin yung paltik dahil yung paltik po ng bangka ay uh, mabali na. At uh, delikado ibiyahe. So nakabili tayo ng uh, paltik. Pero yung pag-iipunan naman natin ito, yung pagpintura. Kaya update-update lang tayo muna dahil uh, talagang kinakabahan pa tayo mag-dive. Simula nung nangyari kila Tangay Jack at uh, Tangay Kulot. So pag uwi namin galing Puerto ay talagang nakaramdam din ako ng takot. Iyan, oh.
three thousand ang isang seat dito sa amin, sa isla. Kahoy sana yung plano ko, pero yun nga, kaya talagang matagal din pag kahoy. Abutin ng ilang buwan bago darating. Yun, magandang hapon sa atin lahat mga ka-channel. So, hindi natin nakunan ng video kanina yung ating natapos na paltik. So, nakatapos tayo ng tatlong piraso tapos binabad ko sa dagat ng sa gayon kaya hindi siya bukbukin. At bukas ay uh, try tayo na subok tayo mamana kahit dito lang sa harap. Maghanap ng uh, surahan or kung anong makikita natin. So, mamamana tayo sa mababaw lang muna na part kung saan tayo namamana ng surahan. At pasensya na kayo kung ilang araw na rin tayo na walang upload. Dahil uh, dulot ng nung nakarang araw ay medyo lumakas at uh, buti nga nakapunta kami ng Coron. Uh, pag uwi namin, pagka kinabukasan, humangin na rin. Uh, sana ay uh, kumalma bukas para nang sa gayon ay makapamana tayo. <clears throat> Si Joy Adventure nga pala ay uh, nasa Manila ngayon kasama ni Missus Joy. At uh, yun nga, nag ano sa atin kasi bukas Lunes thirty-one, uh, gano sa atin na pabalik na rin sila ng uh, may, ma, uh, Perto, pauwi na rin sila ng Perto. Nag usap kami bago siya umalis na yun nga, plano sana namin na doon kami magkita sa Perto para doon muna mamana sa mga panahong ito. At sabi ko naman sa kanya na medyo busy ako. Sayang, sayang din naman talaga na hindi tayo makapunta ulit doon. Uh, ginagawa ko kasi yung ano mga ka-channel, yung bangka. <clears throat> Papalitan ko ng paltik kasi yung paltik mga bali na. At di rin natin alam na darating ang mga ar- ilang araw o mga araw na yung bangka ay mabibisi dahil uh, lagi nating magagamit yan. Dahil baka may mga bisita na darating or mga kaibigan natin, mga espiro sa iba't ibang lugar, no? So kinakailangan din natin na may magamit na bangka. Kaya kinailangan natin na palitan ng paltik at uh, katig <clears throat> nang sa gayon ay uh, maging bago. Pero <laughs> uh, medyo may kamahalan talaga yung paltik dito sa amin. three thousand yung bili ko nung nakarang araw. At syempre, ang atin naman na kinakailangan ay pang ano, pang pintura dahil kailangan talaga na <laughs> ng pang pintura. Uh, sana ay makalaot tayo at magkaroon ng biyaya nang sa ganun ay uh, makabili tayo ng pintura. So ayan mga ka-channel, uh, pasensya na po talaga sa lahat po ng uh, mga viewers natin kung bakit inabot tayo ng ilang araw bago nakapag uh, upload. So sinubukan ko naman na magranga-ranga nga ay uh, konti lang yung huli natin, pero okay naman dahil uh, nakaulam. Thank you so much po. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta at laging pagtitiwala, at sana ay uh, samahan nyo pa kami sa mga <clears throat> panahon at mga taon na darating na muli namin kayong mapasaya at uh, nang sa gayon ay uh, may mapanood po kayo. Sana lagi nyo po kami suportahan, lalong-lalo na po ang uh, ibang mga legit vlogger dito sa Isla ng Canipot. Thank you so much. Shout out tayo.